So welcome back sa ating channel at ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating pong mga kalapati, no? Ayan, malamig po dito kasi sa bundukan po dito guys. So ito pong dalawang na ito ay anak na ng una po naming mga kalapati. So 4 na buwan na sila at sila po ay, itong babae po ay nangingitlog na guys. So magkapatid to, dahil wala akong ibang breeder ay sila lang muna. Ayan. So apat na na kung saan ay ang nangingitlog guys. At yung iba ay nagakupkop. Ayan. So ganun po kabilis, nagsimula po kami ng dalawa po dito. At lalo kapag ka siguro hindi po malamig dito ay natutuloy po siguro yung mga ibang mga itlog na kinukupkupan ng magulang nila. Pero dahil malamig, minsan ay hindi po natutuloy. Ayan. So okay lang yun kasi mabilis lang naman magparami guys. 4 na buwan, mangingitlog na. Ayan. Tapos yung nanay nila nagkakupkup na naman guys. So sabay na sila. Mga kuwan lang siguro, 2 linggo lang. Tapos yun. Rarami na naman sila ng kuwan, madadagdagan na naman sila ng 4 guys. So ganun lang, alagaan mo lang. Ang paborito nilang pagkain nga pala, munggo. Yan guys, munggo. Mabilis sila dyan. So parami lang tayo guys.